Hello mga kabakeks! Magigisa tayo ngayon ng kamatis. Ayan. Ilalagay na natin itong sibuyas. Ayan. Tamanegi. Ayan. Tamanegi. Sukoshi masete. Ayan. Haluin lang ng konti. Isusunod natin. Sugiwa. Kore. Tomato. Lagyan natin siyang tomato. Ayan. Haluin lang natin. Magigisa ako ng kamatis kasi yung mga anak ko hindi mahilig sa kamatis. Ayan. Kaya magigisa ako. Medyo buksan natin apoy. Ayan. Medyo palambutin lang natin ng kamatis ng nipong. two minutes. Ayan. Ayan guys. Mga kabakeks, ito na siya ngayon. Tapos, pag ganito na ang texture niya, natapos na ang nipong, two minutes, ilagay na natin, ila, ah, mamaya pa pala. Lagay muna natin siya ng dashi. So, para panla, pampalasa. Dashi. Gusto ko kasi itong dashi masarap. May lasa na siya. Tapos, lagyan natin siya ng konting kosyo. Ayan. Tapos, haluin ng konti. Koshi mazete. Mazete kara. Lagay na natin tong tamago. Ayan. Saglit lang itong lutuin. Kantan. Ayan. Kantan lang to. Tsaka masustansya pa. Ayan. Tapos, after nyan, lagay natin itong negi. Negi. Meron haluin natin. Mm. Yan! Okay na siya mga kabakeks. After one minute, pwede na siyang hanguin. Dekta agari! Ayan! Naluto na. Yan. Ito ang ginisang kamatis. Ha? Tapos, ito ulam namin. Ah, katsuo. Ah, ano bang katsuo? Yellow pin. Piniritong yellow pin. At saka ginisang kamatis. Kain tayo, guys! Thank you for watching! Please don't forget to like and subscribe. Thank you!